Hi guys! Magandang hapon po sa inyo. Yan, nakikita niyo po ako dito at syempre nandito mismo, ako na mismo yung mag-house tour. Ipapakita ko po sa inyo kung ano, lalo-lalo na po sa mga subscribers natin dito sa YouTube. Ang tagal ko pong nawala dahil sobrang busy at marami po talaga tayong pinagtuunan pa ng time. Pero ngayon at dahil nakapag-partner tayo doon po sa contractor po na O plus F Construction Company, ay siguro pwede nang maging araw-araw ulit yung upload natin, pero depende pa rin po yan. So hanggat meron tayong may house tour na bahay at maibigay yung O plus F, ay i-upload po natin dito sa ating YouTube channel. So nakikita nyo po itong bahay na ito ay parang box type lang po siya. Pero ang pinakamaganda dito, ano siya guys, low budget lang siya. Yun nga lang ay renovation kasi siya. Kasi may natira pa dati na bahay dito, yung parang wall, tapos dinagdagan na po siya. So ito ay sa patapusin niyo yung video namin dahil doon ko sasabihin kung magkano po yung nagastos nila dito. At least magkaroon kayo ng idea, lalong-lalo na ano po siya, naka-skim coat na siya, may sliding. Ang yero po niya long span, tapos meron din po siyang trusses na bakal, di ba? Sobrang ano na to, sobrang tawag dito, kung para sa akin parang practical na way yung magpaganitong bahay dahil napakadaling ikabit. Parang ano siya, rafter, ano ba tawag doon? Napakadaling ikabit yung mga yero, napakadali rin tanggalin kapag in case na nagkaroon ng problema sa yero, may tulo, napakadaling ayusin dahil dire-diretso lang po yung yero niya. At napakabilis din ng labor nito dahil ilang araw lang, dahil ang pagyeyero po ng mga ganito, wala pa pong kalahating araw kapag ganito kaliit ay matatapos na po siya agad. So ito guys, tansya ko dahil yung may-ari po dito hindi naman masyadong naka ano, pero ako guys, dahil kapatid po ni Mrs. yung may-ari nito, sa tingin ko po ito ang sukat po siguro nito. So sa pagganon, siguro I think 6 or 5 to 6 meters, tapos yung papunta naman po doon nasa 4 meters, so 7 times 4, 28 square meters, ganun. Oh, so ipapakita natin yung kanilang loob. Yan. Pagpasok nyo po dito, ito po yung sinasabi ko na ano, yan, oh, di ba? Steel trusses. Yan yung isa sa mga pinakamagandang ano ngayon kung meron kayong budget. Kasi guys, sa ano guys, Kung ako po yung tatanungin ninyo, kung bibili din po kayo kasi ng kahoy, compare nyo dito sa bakal, hindi na po kasi anayin. Tapos ang isa pa po doon ay, ano, kunti lang ang diferensya pag kahoy kasi kahoy, mahal din po yung kahoy. Eh ito, bakal, pintura na lang po, alaga ng pintura. Tapos, ano na po siya, lifetime na siya, o diba? Kung magkaroon man ng ano sa yero, napakadali ring ayusin. So, ito, tara, pasok tayo dito. Yan, napakasimple lang po siya. Yan, ito po yung, ano, ito po yung may-ari. <laughs> Yan, ito po yung may-ari, yan po yung kapatid ni Mrs. At pinapakita ko po sa inyo ngayon ito para po magkaroon kayo ng idea, lalo-lalo na po sa mga kababayan po nating OFW. Siguro matagal nyo pong hinintay yung video ko na ito na makapag-upload ulit tayo ng house or house vlog, ganon, dahil isa po ito talaga sa pinagtuunan natin ng pansin dati nung nasa abroad pa po tayo. Pero ngayon, actual na mismo, ako na mismo, personal na nag-house tour dito sa kanilang kanilang mga bahay. So ito lang po siya, simple lang po siya, meron na po siyang CR. Kaso yung CR na po na ito, nung nirenovate siya, dati na po talaga siyang ganyan, tapos may mga wall pa dito, pero marami din po talagang dinagdag. At ang pinaka aabangan nyo guys, kayang-kaya nyo yung budget ng ganitong klase ng bahay. Maliit lang po siya, pero ano, yun nga, sabi ko nga sa inyo lagi na siya ay, ano yung tawag dito, sarili nyong tahanan. Importante, maliit, malaki, importante, sarili nyong tahanan, hindi kayo natutuluan. Tapos, yan guys, naka-sliding windows pa, oh. Diba? Yung mga sliding windows po na ganito, ito po ay worth 2,500 pesos isa. Oh, diba? Tapos yung maliit na sliding doon, yung maliit po doon sa kusina ay nasa, I think, 800. Yan. Tapos, ito, hindi na nga lang naikabit pa yung pintuan at wala pang budget yung may-ari. Yan. Tapos ito, isang kwarto lang po siya. Pero guys, ito siguro kung ako ang nagpagawa dito or ako ang nagano dito, pwede pa naman itong gawing dalawang kwarto, yun nga lang wala siya sa plano. Tapos sila-sila lang din naman yung nagplano dito. Pero ang kagandahan nito guys, ay sarili nila. Yun lagi yung sinasabi ko, sarili talaga. Lalong-lalo na sa mga kababayan nating OFW, yan yung isa sa mga pinapangarap nila kung bakit nasa ibang bansa sila, di ba? So, ito siya, naka-trusses, naka-long span, naka-skim coat, may kunting pintura kasi hindi pa siya fully paint. Yan. Sa labas, ganun din, naka-skim coat din po siya. Tapos, syempre, ito na yung isa sa pinaka last part at pinaka-aabangan ng mga ano natin, kababayan natin. Lalo-lalo na talaga yung mga kababayan nating OFW. Nanay, halika nga nanay, may sasabihin. Nanay, tanungin ko mismo yung may-ari dito kung magkano yung nagastos mo, nanay, dito sa pinagawa mo na bakal yung trusses, may long span, may skim coat na ano, May sliding, tapos may flooring, tapos yung mga labor. Magkano lahat total, nanay?
130 po.
130,000 pesos. Oh, imagine nyo yun, guys. Ay talagang ano siya, affordable price. Kumbaga sa lahat ng mga nagbabalak na magpagawa ng bahay, at least meron lang kayong idea. At soon, siguro po, gusto nyo rin po siguro makapanood ng ano siya, yung half concrete, ano, half Hardiflex. Oh, yun po, pupuntahan natin yun ngayon mismo pagkatapos natin dito. At meron pa po yung tindahan po namin, baka gusto nyo pong mag ano, yung parang magpagawa ng tindahan soon, ganon. May tindahan po kami dyan na parang ganito lang din pong style. I-house tour, tawag dito, ititindahan tour ko kayo soon. Napakaliit lang po niya pero at least alam ko kung magkano yung nagastos ko doon. Bakal, long span, yan. So, sa mga nakamiss po sa akin, sa aking YouTube channel na House Vlog The Explorer, yan, nagbabalik po tayo at kapartner po natin ngayon yung O plus F Construction Company na which is yun po yung gumawa sa bahay namin dati na napanood nyo po sa ano, sa mga vlog natin na pinaka-latest, pero I think 7 months or 8 months na po yun na na-vlog. Pero sila po yung gumawa doon. Ang galing po ng designer. Si Ma'am Joy, si Architect Remar, yun nga, si Architect Joy. At yung bumubuo po ng O plus F Construction Company. Wala po akong masabi. Kaya ang masasabi ko lang, ang importante naman ay meron tayong masisilungan yan kasi yung ano, at saka malaman nila kung magkano yung budget para at least mapag-ipunan, at least merong ano tawag dito, merong napupuntahan yung mga pagod ng mga kababayan nating OFW. Yan lagi sinasabi ko sa video, pero ngayon nakikita nyo po ako mismo dito, hina-house tour ko na talaga yung mga bahay na pwede nyo pong pagayahan or pwede nyo pong gawing idea sa pagpapagawa po ng inyong bahay. So ang mga susunod po na video na ito, half concrete, half Hardiflex. Mas lalong, kasi ilang araw pa lang po siya natatapos. Nitong July pa nga lang po talaga siya natapos. Kaya napaka-latest lahat ng mga materyales na nagamit doon. At pahapyaw ko na sa inyo guys, hindi talaga siya umabot ng 100K, 100,000 pesos. So doon, magkakaroon ulit kayo ng idea kung ano-ano mga materyales ang pwede nyong gamitin or ano kung sa halaga na yon. So hanggang dito na lang po yung aking video at abangan nyo pa po, marami na tayo ngayong may upload basta makabigay lang po yung construction company na sinasabi ko sa inyo, yung kapartner po natin si O plus F Construction Company. So dito guys, abangan nyo ulit mga susunod na video ko. Bye bye!